Mas maganda
Hindi tulad na iba Guardians, basta sumali lang.
Single branch lang.
Oo.
Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga kapatid. Siguro, mga kapatid, napanood nyo na ito, mga kapatid. Ako'y may katanungan lang sa mga brad natin, sa mga senior natin na ito po bang mga ganitong brad na AKRHO na, member na ng AKRHO, pumapasok pa sa ibang fraternity, pumapasok pa sa ibang kapatiran. Di ko alam kasi marami nagtatag po sa akin ito, mga kapatid, na may mga nagtatanong sa akin na kung paid daw ba talaga yung mga ganitong brad na pumasok sa ibang kapatiran. Wala po akong masasagot dyan, mga kapatid. Sa naririnig-rinig ko lang, sa base ng mga naririnig-rinig ko lang, mga kapatid. Pwede naman daw. Hindi ko alam, mga kapatid. Sana may mga kapatid tayo na sumagot. Paki-comment na lang dyan, mga kapatid. Panoorin muna natin, mga kapatid. Long live sa atin lahat, mga kapatid.
Si Thompson. Hindi tulad ng iba Guardians.
Handa naman kayong magiging active sa pamumuno ng ano,
Handa naman ako. Dalawa dumapo ng Guardians eh.
Okay. Oh, yun lang po ang aking katanungan.
Ako po pala si CGS Butler, chairman ng Cainta. Kaming guardian, sir, na sa Confederation, ba't naisipan mong dito ka mag-ano?
Tagal na isipan ko. Tagal na.
Planuhan.
Pati kay, Inano ko rin kay ano eh, PCGS.
Planuhan mo talaga.
Yes. Pati kay CDA Thompson. Tagal na inano ko sa kanila.
Parang kukuha siya ng branch.
Pero busy lang ako medyo, kaya ngayon wala. Kaya dumating ako ngayon to.
GUC yan, yung dalawa.
Kaya dating ako ngayon.
Talaga malaking tiwala mo sa Confederation at saka sa Alliance ng UGB.
Tiwala talaga kasi tama lang sinasabi ni CDA Thompson sa YouTube.
At kaya mas maganda
Hindi tulad na iba Guardians, basta sumali lang.
Single branch lang.
Oo. Basta karga lang. Tapos wala sila alam ng kapataran ng ano, tama na ano niya. Kaya gusto sumali dyan sa kay CDA Thompson kasi tama sila ano niya. Tama sinasabi niya sa YouTube, yung nilalabas ng channel niya.
Thank you sa pagtitiwala po sa ano natin, sa ating chairman sa GGC at saka sa GOC. Masasabi ko, dito sa kapatiran, kailangan po natin talaga maging Ano po tayo, mapagmatyag sa lahat ng ating gagawin at sa ating mga tulungan. Lalong-lalo na yan, yung tulungan na yan. Kasi yung iba talaga, halos kahit ni singko or piso man lang maibigay sa kapatiran, talagang ayaw. Pero meron pambiling sigarilyo, alak. Dito po sa ano natin, tulong lang po natin. Meron ka lang maidukot na 20 pesos, malaking bagay na po yun. Makakaangat na po ng ano yan, ng konti sa tutulungan natin. At sana kayo mga nakakarga na guardians ay tumanim sa inyong puso't isipan yung pagiging totoong guardians. Hindi lang po sa tatak lang natin, matawag ka lang guardians. Dapat meron kayong gagawin na para maging tunay na guardians talaga.
Good morning. Ako'y dumalo rito sa Morong chapter ng BGMI dahil nais kong saksihan ang inyong pakikiisa. Sana'y maging ehemplo tayo, no? Ehemplo tayo na isang mabuting guardians upang sa ganoon ay lumawak ang ating samahan, tayo ay pamarisan. Sa pagiging guardians, hindi kailangan mainit ang ulo. Kailangan mahaba ang PC natin dito. Hindi yung konting aberya, magkakaroon ng talo-talo. Kumbaga, sa pagiging kapatiran nga, sama-sama tayo sa hirap, sa ginhawa, kahit wala tayong napapala na para sa ating sarili, pero nakakatulong tayo sa kapwa. Sa inyong mga narinig, narinig nyo yung mga tulungan na sinasabi, ano, yung tulungan na yan, at the end, sa bandang huli, kapag kayo'y aktibo, malaki ang maitutulong niyan. Yung narinig nyo na 50-50 monthly sa tulungan, pag kayo ang nangailangan, sa dami ng kapatiran natin sa buong mundo, hindi Pilipinas ha, international tayo, meron tayo sa ibang bansa. Pag pinagsama-sama yung tulong na yun, malaki ang ating matatanggap. Pagdating naman sa tulungan, hindi na ipaliwanag, ano, kasi ang tulungan, may mga saklaw yan. Halimbawa, ang kapatid nating sumali, binata. Saklaw niya ang kanyang magulang. Kasi binata siya. Pag namatay na yung kanyang magulang, saklaw niya yung kapatid niya na binata at dalaga. Kung ikaw naman ay may asawa, ang saklaw mo, yung asawa mo, tsaka yung mga anak mo. Kahit 20 ang anak mo na yan at nangailangan ng tulong, na-confine. Yon, yung na-confine na ospital, may hinihingi tayong mga requirements dyan. Kailangan hindi expire ang ID.
Kailangan may abstract, yung sinasabi nila, may picture ka sa ospital. O kaya yung medical certificate. Pag nakumpleto mo yung mga requirements na yon, pwede yang ipasa sa national, lahat ng kapatiran natin, kung ilang chapter yan, magpapadala yan. Dun sa aking ipinatupad na pagkaisahan namin noon na 250. Pagkain sa tulungan, yung saklaw na, na ospital nga, na confine, kompleto papeles, 250 kada chapter. Pero pag kapatid natin ang namatay, kapatid ah, active member, 500 kada chapter. So pag pinagsama-sama yon, malaki. Malaki ang ating matatanggap. Kaya kailangan talaga maging aktibo tayo para maipakita natin sa ating mga namumuno na tayo eh kapaki-pakinabang. Hindi tayo pabigat sa kapatiran. Tayo sumali dito, walang bayad. Gaya ng sinabi ni kapatid, pumunta kami rito, panggas, sarili namin. Wala tayong mahingi sa samahan natin pagdating sa pansarili natin na pangangailangan. Kaya kailangan, hanggat tayo ay nakaanib sa samahan, sa GUC, GJC, UGB, gampanan natin ng maayos, igalang natin ang mga namumuno. Ayon sa UGB pa, hindi rin nabanggit, sa UGB, meron tayong ID na binabayaran natin ng 150. May kasama yan na certificate. Yung certificate na yon, pag ikaw ay namatay sa sakit, may makukuha kang 5,000, natural death. Pagka accidental death, may makuha kang 10,000 kung may ID ka ng UGB at kailangan hindi expire. So, may balik sa atin talaga. Tumutulong tayo sa kapwa para sa ganoong paraan, hindi man tayo kalakihan ng sahod, hindi man tayo maganda ang buhay, yung sa kaunti nating pinagsasama-sama, malaki, malaki ang pasasalamat ng tao na nakakatanggap nun. Kaya talagang kailangan sa Guardian sakripisyo, mahaba ang pisi, o talagang nandyan na yung pagkakataon na magagalit na yung asawa mo sa'yo. Kayo ba? May asawa? May asawa ka? May asawa? O, nagpaalam ka ba sa asawa mo na sasali ka? Kasi may time na sumali. Pag uwi, nakita ka, may tataka. Ayaw ng asawa, galit. Paano kung namarkahan ka na? Kaya kailangan magpapaalam din kayo. Kasi ang asawa nyo, katuwang niyo yan sa buhay, habang buhay. Lahat ng desisyon, kailangan dalawa kayo na magdidesisyon, hindi lang pansarili. Yun lamang, at magandang umaga ulit.
Okay, maraming salamat po, Pres, sa napakagandang mensahe at malinaw po na pagpaliwanag sa atin pong batas sa Kapatirang Guardians. Iyo, may asawa. Ikaw, may asawa ka?
Wala.
Kabit. Wala. <laughs> Okay.
Yun na nga, mga kapatid. Napanood naman natin, mga kapatid, At ng mga sinabi ng brad natin na gusto pumasok sa kapatirang Alpha, sa kapatirang Guardians. Maganda naman yung mga sinabi niya. Kung ano masasabi niyo, mga kapatid, kasi lahat naman tayo, pwede tayo mag-comment. Iba-iba rin yung nasa loobin natin. Ano masasabi niyo? Ba't siya gusto niya pumasok sa ibang kapatiran? As in, halos parehas, as in talagang parehas na parehas lang naman talaga eh ang layunin natin sa ibang fraternity. Isa lang talaga. Ano kaya yung ano nito, ba't gusto niyang pumasok dyan? Hindi ko alam, paki-comment nyo na lang, mga kapatid, pag-usapan natin sa comment section. Long live, mahabang buhay, stay humble tayo, mga kapatid. Proud to be Skeptron.